Good day mga Lodi ko ay! For today's video mga Lodi, may nagpagawa sa akin mga Lodi ko ay cambio ng 175 Barako mga Lodi ko ay. May nagpagawa sa atin mga Lodi. Ito, at yung cambio niya, pag Barako to mga Lodi ko ay Barako 175. Yung kanyang mga gear mga Lodi oh, wala na, upod na. Kaya papalit ako dyan ito. Yung sa preno. Ayan siya mga Lodi ko oh. Yan. Iduduktong ko yan mga Lodi ko ay. Ganyan oh. Kaya tara. Let's go! Boom! At yun na nga mga Lodi ko ay, ang una natin gagawin mga Lodi, siyempre puputulin natin to mga Lodi ko ay, dahil yun ang papalitan natin. At ito ba kita mga Lodi, yung sa preno, puputulin din natin yan mga Lodi, kasi pag hindi yung pinutol yan mga Lodi ko ay, ang haba niyan mga Lodi. Kaya ito ang resulta mga Lodi ko ay. Pero mga Lodi ko ay, bago natin yan i-welding mga Lodi, i-ready rin muna natin yung pinakadulo mga Lodi, yung dalawang yan, para maganda ang paka-welding mga Lodi ko ay, pati yung loob, mawa-welding din. Kaya mga Lodi oh, pinatulit ko dyan mga Lodi ko ay para mahinang siya ng maayos mga Lodi ko. Ayan o mga Lodi ko ay. Welding na tayo mga Lodi ko ay. Go! At saka pala mga Lodi ko ay, bago ko nga pala siya i-welding mga Lodi, lalagyan ko muna siya ng tape mga Lodi. Lalagyan ko siya ng tape para hindi maano yung lagayan niya ng oil seal. Ayan siya, oh. Baka malagyan ng welding.
Ano nga po ulit sa isang index mo?
At eto na nga mga Lodi ko ay, mag-welding na tayo mga Lodi. Dahan-dahan lang sa pag-welding mga Lodi ko ay. Paunti-unti lang ang welding mga Lodi ko ay. Isang welding, pokpok mga Lodi para mawala yung pinaka-carbon niya. Tapos welding ulit, pokpok ulit mga Lodi, welding ulit, at pokpok ulit mga Lodi hanggang na mapuno mga Lodi. Yung kanina mga Lodi, nag-rider ko, yung duktungan mga Lodi ko ay eto. At pagkatapos mga Lodi, pag napuno na yung welding natin mga Lodi, check natin kung pantay niya mga Lodi o diretso. Kasi pag hindi siya diretso mga Lodi, hindi siya papasok sa loob ng makina mga Lodi ko ay. Pag na-check ninyo na okay naman siya, diretso at pantay siya mga Lodi, eto naman ang gagawin natin mga Lodi ko ay, nilinisan natin yung paligid na welding mga Lodi. Rider na lang mga Lodi ko ay. Papantay natin.
Konting ingat lang mga lodi sa pagdadrive kasi baka madamay yung lagayan mismo ng oil seal mga lodi. Kasi pag nasugatan yon, kahit na bago ang oil seal mo mga lodi, tatagat at tatagat niya mga lodi kasi nasugatan siya. Kaya ingat-ingat lang sa pagdadrive. Kung ano lang yung welding, yun lang ang dapat na mag-grinder mga lodi. At eto na nga mga lodi ko ay, ang the moment of truth mga lodi. Eto yung resulta ng ginawa ko.
Okay na mga lodi ko, ayan o. Okay.
At yun na nga mga lodi ko ay, papunta na tayo sa may-ari nito mga lodi. At para makita na rin natin mga lodi kung okay ba itong ginawa ko. Titingnan natin kung makakapasok ito sa makina. At eto na nga mga lodi ang ginawa ko mga lodi. Okay na okay mga lodi. Tamang tama lang mga lodi. Kaya ano pa?
Okay na mga lodi ko ay, nagawa na natin yung ating trabaho mga lodi. Kaya hanggang dito na ulit. Bye-bye! Boom!